Magandang araw sa lahat ng nanonood at nakikinig. Kung bago ka lang dito sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga pinakamainit na balita, issue, at usap-usapan sa mundo ng showbiz at social media. At ngayon ay tatalakayin natin ang isang personalidad na minsang tinuturing na rising star, pero ngayon ay tinatawag na ng ilan bilang Nega Star. Walang iba kundi si Fyang Smith. Oo, siya nga. Ang P B B Gen labing isang big winner na si Fyang Smith na ngayon ay hindi lamang pinag-uusapan kundi pinagtatalunan ng buong bayan. Mula sa pagsikat sa loob ng bahay ni Kuya hanggang sa pagtanggap ng atensyon ng madla, tila ibang landas ang tinatahak ngayon ni Fyang. Ang tanong, paano nga ba umabot sa ganitong punto? Matatandaan nating lahat ang pag-angat ni Fyang sa loob ng Pinoy Big Brother House. Siya ang tipong hindi mo agad makakalimutan. Matalino, makulit, may pagkaprangka, at tila walang filter kung magsalita. Noong una, marami ang natuwa sa kanya. Napansin siya dahil sa kanyang natural na kilos, walang arte, at tila authentic sa lahat ng ginagawa. Pero habang tumatagal, napapalitan ng pangamba ang dating paghanga. Unti-unting lumilitaw ang mga senyales na hindi lahat ay naaaliw sa estilo niya ng pakikisama at pakikipagkomunikasyon. Mula pa lang sa kanyang viral na pahayag na nagsasabing kahit ipagsama-sama mo pa ang lahat ng batch ng P B B, hindi raw matatalo ang Gen labing isa, marami na ang napailing. Iyon daw ang pinakamatindi niyang sinabi. Para sa ilan, isang harmless na show of confidence lang iyon. Pero para sa mas nakararami, tila isang hakbang sa pagiging mayabang at pagmamaliit sa kontribusyon ng ibang housemates mula sa mga nagdaang batch. Sa showbiz, ang reputasyon ay isang napakahalagang bagay. Isang maling bitaw ng salita, isang bastos na aksyon, isang palalong pahayag, at maaari ka ng pagbagsakan ng batikos at pagkasuklam. At mukhang yan ang unti-unting nararanasan ngayon ni Fyang. Hindi lang basta natawag na mayabang, kundi tinawag na mismo ng ilan bilang isang nega star. At alam nating lahat, hindi maganda ang bansag na yan. Sa halip na bitbitin ang tiwala ng publiko, dala mo ang bigat ng pagkadismaya at nega vibes. Ang term na nega star ay hindi biro. Ibig sabihin nito, hindi ka lang nega sa pananaw ng publiko, kundi nega rin sa mata ng mga katrabaho, ng mga brands, ng mga network, ng kapwa-artista. Kapag isa kang nega star, mahirap kang i-promote. Mahirap kang isama sa isang project. Mahirap kang pagkatiwalaan. At ang masaklap, kahit gaano ka pa kagaling, madalas ay natatabunan ng isyu ang talento. Hindi naman ito naging overnight. May mga nauna ng isyu bago pa man siya lumabas sa bahay. At nang makalabas na nga siya, mas lalong lumutang ang mga ito. Isa sa pinaka-viral na pangyayari ay ang insidente kung saan pinahiran niya ng laway ang kanyang kapwa housemate na si Dingdong habang nagsasalita ito. Hindi biro ito. Hindi ito katuwaan lang. Isa itong public display ng kawalan ng respeto na ikinagulat ng maraming netizen. Maging ang mga veteranong personalidad sa industriya ay hindi na rin napigil ang magsalita. Isa na rito si Cristy Fermin, na sa kanyang vlog ay binanggit ang pagiging walang preno ni Fyang sa mga sinasabi at kilos. Ayon kay Cristy, ang pagiging totoo ay hindi dahilan para mawala ng respeto. Tinawag pa siyang bata pa pero tila hindi naturuan ng tamang pakikitungo.
Hindi rin nagpahuli si Pokwang, na sa isang komento ay tila may payo para kay Fyang. Aniya, "Ineng, wala ka pa namang napapatunayan. Hinay-hinay sa salita, hindi ka pa senior, hindi ka pa icon. Kung gusto mong tumagal sa industriyang ito, ayusin mo ang attitude mo." Maging si Martin Nievera, nang makasama raw ni Fyang sa isang event, ay tila hindi nito makilala at nabanggit pa raw, "Who is this girl?" Sa social media, hindi rin siya ligtas sa batikos. May mga nagsasabing ginagamit lang daw ni Fyang ang issue para manatiling relevant. May ilan namang naniniwala na hindi talaga siya handa sa spotlight. Na-overwhelm. Nabigla sa atensyon. Akala ay puro palakpakan at sigawan ng fans, hindi inasahan ang judgment at responsibilidad. Ang matindi pa rito, kahit siya na ang big winner ng batch nila, tila siya rin ang pinakahuling nabigyan ng proyekto. Habang ang iba niyang kasabayan ay may guestings, endorsements, collabs, o regular appearances, siya ay tila naiiwan sa ere. Maraming brand daw ang nag-aalangan kumuha sa kanya dahil sa imahe niya. Sabi nga ng isang insider, sayang si Fyang, pero hindi siya madaling i-handle. At sa panahon ngayon, ayaw ng mga brands ng gulo. Ayaw nila ng drama. Hindi natin maikakaila na si Fyang ay may hatek, may dating, may karisma. Pero sa industriya ng showbiz, hindi sapat ang hatek kung wala kang disiplina. Hindi sapat ang karisma kung wala kang pakikisama. Hindi sapat ang tiwala ng fans kung hindi mo kayang irespeto ang katrabaho mo. Ang pagsikat ay hindi lang tungkol sa boto o trending status. Kailangan mong panindigan. Kailangan mong magtrabaho. Kailangan mong magpakumbaba. Hindi porket pinapalakpakan ka ngayon ay forever ka nang nasa taas. Ang totoo niyan, ang palakpak ay pansamantala. Ang respeto, ang tunay na sukatan. May pag-asa pa ba si Fyang? Marami ang nagsasabi na oo. Bata pa siya. May panahon pa para magbago. Pwede pa niyang balikan ang mga pagkakamali at gawing aral ang mga ito. Pwede pa siyang tumahak sa mas maayos na direksyon kung gugustuhin niya. Pero kailangan muna niyang aminin sa sarili niya na may mali. Kailangan niyang tanggapin na hindi lahat ng puna ay hate. Minsan, ang pinakamahigpit na batikos ay nanggagaling sa mga taong gusto kang magtagumpay. Kailangan niyang matutong makinig. Kailangan niyang ayusin ang sarili, hindi para sa fans, hindi para sa bashers, kundi para sa sariling growth. Hindi lahat ng big winner ay tumatagal. At hindi rin lahat ng hindi nanalo ay nawawala. Sa showbiz, ang tunay na panalo ay hindi lang sa boto kundi sa tibay ng karakter, ugali, at relasyon sa kapwa. May panahon pa si Fyang para itama ang direksyon. Ang tanong lang, gusto ba niya? Hanggang dito na lang muna ang ating kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung gusto ninyo ng mas marami pang ganitong analysis, chismis, at matinding kwento mula sa mundo ng showbiz, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated. Maraming salamat, at hanggang sa susunod, dito lang sa Buzz Pinas.